Kung may iniindang karamdaman, hindi lang gamot sa atay nakasalalay ang pagaling, pero pati na sa mga dapat kainin ng may sakit sa atay. Kaya payo ng American Liver Foundation na sundin ang rekomendasyon ng inyong doktor para sa liver disease diet. May mga pasyenteng nangangailangan ng special diet ayon pa sa Medline Plus Information Resource ng United States National Library of Medicine. Ang diet na ito ang tutulong para patuloy ang pagtatrabaho ng atay nang hindi lumalabi sa kakayanan. Para mapangalagaan ang kalusugan ng atay, narito ang bilin ng mga eksperto ayon sa WebMD at Healthline. Number one, limitahan ang pagkain ng karne. Mayaman ang karne ng baboy, baka at iba pa sa protina. Tungkulin ng protina na magkumpuni ng body tissue at pigilan ang pagdami ng taba at pagkapinsala sa liver cells. Pero kung malubha na ang pinsala sa atay, hindi na nito kayang maproseso ang protina at malamang tumambak na ang waste products hanggang maapektuhan ang utak. Suhestyon ng mga eksperto na kunin na lamang ang kinakailangang protina mula sa isda, manok at legumes gaya ng beans at peas. Number two, dagdagan ang kinukonsumong carbohydrates. Makakatulong ang carbohydrates tulad ng whole grain bread, pasta at rice para mapabagal ang breakdown ng protina mula sa pagkain. Number three, limitahan ang asin sa pagkain. Mayaman ang asin sa sodium na maaaring magpalala ng pamamanas. Kaya bilin ng mga eksperto na huwag lalampas sa two thousand milligrams ang konsumo ng asin kada araw. Pero huwag namang ibaling ang atensyon sa matatamis na pagkain dahil hindi rin maganda ang epekto ng maraming asukal sa katawan. Number four, iwasan ang fatty food. Huwag na lang muna ang mga pagkain matataba at prinito dahil mahirap pa ng atay na magtrabaho ng tama. Number five, iwasan ang pagkain hindi luto. Mahigpit na ipinagbabawal ang mga hindi luto o kulang sa pagkaluto na shellfish tulad ng talaba at tahong. Number six, piliin ang mga pagkain hitik sa fiber. Nakakatulong ang fiber para makapagtrabaho ng maayos ang liver. Hitik sa fiber ang mga prutas, gulay, whole grain bread, rice, oats at cereals. Number seven, damihan at dalasan ang pag-inom ng tubig. Sa tulong ng tubig, maiiwasan ang dehydration at makakapagtrabaho ng maayos ang liver. Number eight, iwasan ang pag-inom ng alak. Walang safe level ang pag-inom ng alak ayon sa mga eksperto dahil ang alak ay nagdudulot ng ganitong mga sakit sa atay. Una, steatosis. Nagsisimulang umepekto ang alak sa pagkakaroon ng taba sa atay. Tinatawag itong steatosis o di kaya ay fatty liver disease. Pangalawa, steatohepatitis. Kapag nagpatuloy ang isang tao sa pag-inom ng labis na alak, hindi lang mapupuno ng taba ang kanyang atay, mamamaga pa ang kanyang liver. Kilala ang kondisyong ito bilang steatohepatitis. Pangatlo, fibrosis.
Sa pagdaan ng panahon ng pagkalulong sa alak, tuluyang mapipinsala ang atay. Magkakaroon ito ng mga scar tissue bilang senyales ng pagkakaroon ng fibrosis. Pang-apat, cirrhosis. Mula sa pagpepeklat ng atay, maaari itong lumiit kung hindi magagamot at magpatuloy sa pag-inom ng alak ang pasyente. Cirrhosis ang tawag sa late stage ng fibrosis papunta na sa mas seryoso pang karamdaman. Panglima, hepatocellular carcinoma. Ang pagkakaroon ng bukol o liver cancer ang sukdulang pinsala na maaaring matamo ng atay bago ito tuluyang pumalya. Kung may bile duct disease, napipigilan ang bile o ang likidong ginagawa sa atay na dumaloy papunta sa small intestine. Piliin ang fat substitutes tulad ng kernel oil mula sa canola, olive, corn, sunflower, peanut at flaxseed dahil mas kaunting bile ang kailangan sa pagtunaw ng fats. Kung may cirrhosis, limitahan ang asin at pagkaing maalat. Kausapin din ang iyong doktor kung gaano karaming protina ang pwede mo lang makonsumo. Kung may fatty liver disease, iwasan ang mga pagkaing mataas sa calories. Damihan naman ang pagkaing mataas sa fiber. Kung may hemochromatosis, ang sakit mula sa namuong iron sa liver, iwasan ang mga pagkaing mayaman sa iron. Huwag gumamit ng mga kalderong gawa sa iron at huwag uminom ng iron supplements. Iwasan din ang raw shellfish. Kung may Wilson disease, sakit mula sa namuong copper sa katawan, limitahan ang chocolate, nuts, shellfish at mushrooms. Ang ganitong mga pagkain ay may taglay na copper. Iwasan din na gumamit ng mga kalderong gawa sa copper. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos, thank you for watching Go Organique.